Kinumpirma ng National Security Council na may mga indikasyong nakikialam ang China sa Hatol ng Bayan 2025. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Mabigat ang impormasyon na isiniwalat ng National Security Council hinggil sa umano'y indikasyon ng pakikialam ng China sa 2025 elections. Sa pagharap nila sa Senate Special Committee on Maritime and Admiralty Zones, kinumpirma ng NSC na may indikasyon ng operasyon ng China para suportahan ang mga kandidatong gusto umano nila.
So, ang ibig sabihin nito, may mga ongoing operations ang China para suportahan yung mga kandidatong gusto nilang manalo. Yun ang diretsong tanong ko. At kontrahin naman yung mga kandidatong ayaw nilang manalo.
There are indications, Mr. Chairman, that information operations are being conducted that are Chinese state-sponsored in the Philippines and are actually interfering in the forthcoming elections.
Kinumpirma rin ng NSC na tukoy na ang mga kandidato na umano'y may indikasyon na tinutulungan ng China at posibleng may involved umano rito na pera.
Well, it's possible. Kanina nga nakita natin may cheque pang ipinakita. So we have seen that. That's one of the tricks of the trade. So it's perfectly possible na may pera din involved dito.
Bukod dito, isiniwalat din ng NSC ang tungkol sa umano'y local proxies. Ito raw ang mga individual na umaangkla umano sa mga posisyon ng China.
Mostly influencers. Some of them are here. Some of them are based in China. Nag-aaral doon. They are on a scholarship there in China. So fully paid by the Chinese state. But they continue to operate. Alam niyo naman ang social media, you can be in another country and yet do your thing here.
Pero Pinoy.
Pinoy, yes. They're Filipino citizens, but they are doing this at the behest of the PRC.
For example, the Balikatan exercises are happening right now. So you will see narratives coming from Beijing that the Balikatan exercises is a threat to regional peace and stability. And you'll also hear that kind of statement coming from local proxies who follow the script coming from Beijing.
Binahagi naman ni Senator Francis Tolentino ang isang kontrata na pinasukan umano ng isang korporasyon sa Pilipinas kung saan kasama nila rito umano ang Embahada ng China sa Pilipinas. Ang magiging trabaho raw ng korporasyon ay makapag-provide ng tinaguriang keyboard warriors kung saan ang siste atakihin ng ilang personalidad online.
Makikita nyo ito, makikita nyo po ito na nagbayad ang embassy ng China, nagbayad ang embassy ng China sa Infinitus Marketing Solutions ng 930,000 pesos. Ang bangko, Bank of China. Bank of China for the activities mentioned in the contract, in the service contract. So ito ay nagpapatunay na itong checking ito Dated 2023 ay for services rendered doon sa contract ng Invictus, which is Infinitus, which is a Filipino registered. Ito pong kontrata at kabayarang ito ay pagyurak sa dignidad ng mga Pilipino. Pagyapak sa dignidad ng Pilipinas.
Wala pang pahayag ang Chinese Embassy at ang tinutukoy na kumpanya sa usapin. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.